Sige, mga kasama, partner. Uh, medyo exciting.
Nandiyan na sila lahat?
Uh, ready na ba silang lahat? Miss Justice? Nandiyan na sila lahat? Okay. Sige, mga kasama. Siguro po pwede na po nating umpisahan ang ating Friday Drama Special. Usapang Batas. Friday, Friday Drama Special, Special.
Magandang gabi mga kayubi at sa lahat ng nanonood o nakikinig sa D Z X L News five five eight saan mang panig ng mundo. Nandito na naman tayo ngayon sa ating Usapang Batas Friday Drama Special. Ngunit paalala, ang mga tagpo, lugar, pangalan, tao sa palatuntunan ito ay tanging kathang-isip lamang. At sakali mang magkapareho, ito ay nagkataon lamang. Kritikal na pag-iisip ang kailangan. Ang kwentong naganap sa bansang Pilipit. Ito ay tungkol sa isang leader ng isang organisasyon na galit na galit sa presidente ng A B C Company dahil daw sa panggigipit sa kanya. Ginigipit siya dahil sa marubdob niyang pakikipaglaban para sa mga manggagawang Pilipino. Ngunit dahil nababalitang pang-aabuso niya sa mga babae sa organisasyon ay nais siyang idemanda ng ibang workers at naramdaman niyang tinutulungan ng presidente ng A B C Company na ito ang mga nasasabing biktima. Isang araw ay pagod na pagod ditong si Paul na dumating sa bahay nila.
Hindi maaari ito. Ako na nagtatanggol sa kanila. Ako pa ang sisirain nila? Kasalanan ko ba na single ako? Yumaman dahil sa pagsisikap ko. Ako ang hinahabol nila. Hindi ko sila gusto. Kung humahabol sila sa akin, tatanggi ba ako? Di ba kabastusan yon?
Gumuni-muni siya hanggang sa tuluyan na siyang makatulog. Ilang minuto pa may kumatok sa pinto. Nagtaka siya kung sino kaya ang kumakatok. Binuksan niya ang pinto at laking gulat niya nang
Ikaw ba? Ikaw ba si Apolinario Loyloy? Ikaw ba yung nang aabuso ng kagandahang lalaki mo? <laughs> Gaano ba kalaki ang puso mo at pinagyayabang mo pa na matigas ang ulo mo at lumalabag ka sa alituntunin ng A B C Company? Dapat kang litisin at panagutin sa lahat ng ginawa mo. <laughs>
Sis Claire! Huwag kang padalos-dalos! Bakit hindi muna natin siyang paglaruan? <laughs> Teka lang. Napansin ko eh parang ang puti lang mukha mo. Makapal ba ang foundation mo, sister? Ang kinis mo ngayon ah. Ano bang sikreto mo? Ah?
Brother Roddy.
Mm.
Rod.
Mm.
Nagpagluta drip ito.
Ah!
Free charge ang venue. <laughs> Kaya mas mura.
Sister, saan yan? Eh baka pwede ako eh, mag-ex-deal dyan. Para pumuti naman, sister, kahit papano.
Nako! Brad, ang hina ng antena mo. Diyan sa Senado! Libre!
Sa, sa Senado.
Oo. Punta ka doon.
Mm.
Matutuwa sila pag dumalaw ka doon. <laughs>
Teka, sister, eh balik nga tayo rito kay Paul. Teka lang ah. Eh mukhang nag-gluta-drip din siya. Gwapo siya. At single at uh, pinayaman ng tadhana. Parang ako. Lamang lang ako ng dalawang paligo, sister. Eh baka pwede sa akin muna siya. Tuturuan ko siya ng leksyon, sister. <laughs> Eh!
Ha? Mga magkukulam kayo! Saan kayo galing? Bakit kayo naririto? Kaharian ko!
Galing ako sa Indi- Indian Ocean. At itong aking brad, galing sa African Sea. Expert kami. Nagko-conduct din kami ng voodoo sessions. Lumangay kami papunta rito dahil kami ay pinatawag ni President Rod Marcelina ng kumpanya para ulamin ka. <laughs> Kilala mo ba siya sa P R M?
Tama nga ang chismis! Si P R M ay certified na nakipag-uusap sa mga mangkukulam, mga witchcraft practitioners, sa kampo ng demonyo. Kaya ganun siya sa akin. Nakipagsabuatan siya para ako ay pabagsakin.
Hmm. Anong binubulong-bulong mo dyan? Halika rito sa aking tabi, Paul. Para kilatisin ko ang maputi mong kutis. Babaero ka pala. <laughs> Tignan natin ang galing mo. <laughs>
Uh, wag, wag, wag naman. Layuan niyo ako.
Halika rito, Paul!
Mga kampon kayo ni Satanas.
Ah, halika!
Mga magkukulam.
Akala mo ba ay may makakarinig sa'yo rito? Wala! <laughs> Kaya humanda ka na! <laughs> Ah!
Uh, saan ako maghahanda? Uh, anong dapat kong paghandaan?
<laughs> Hindi mo pa rin alam. Ang dami mong kasong hinaharap. May pang tut! Pamemeke ng dokumento. Mananakit. Sa ibang bansa nga lang, ito naisampa at hindi rito sa atin.
Nadidismiss ang mga reklamo sa akin rito, ha? Kasi ginagawan lang ako ng kaso para umalis ako sa pagka-leader ng labor organization ng kumpanya ni P R M. Hindi totoo ang mga bintang nila. Alam yan ng boss ko.
Aba! Ang kapal ng mukha mo talaga! Kami? Na mangkukulam?
Sa amin ka pa talaga magsisinungaling! At di-dismiss ang kaso mo kasi malakas ka. Malakas ang kapit mo. Hindi mo ba napapansin na walang nakukulong na malalaking tao kahit kurap dito sa bansang pilipit na? Unanimous ang pag-dismiss sa kaso mo. Kahit may mga testigo pa.
Kasinungalingan. Those are pure lies. Wala akong pagkakamali. Ako ang hinahabol ng mga babae. Inaayawan ko sila, kaya sila nagagalit sa akin. Ginagantihan lang nila ako at sasabihin nilang inabuso ko sila.
Wow. Sana all. Habulin ka pala! <laughs> Huwag kang hambog! Itong si M J. Di mo ba nabiktima ito? Ha?
<laughs> Siya po lumapastangan sa akin. Kakaitin ko pa lang po noon at sinabi niya na ipapasok niya ako sa trabaho. Naniwala po ako. Totoo po na naipasok niya ako sa trabaho pero pinilit din niyang pumasok sa... sa... sa akin. <laughs> Napakawala niya po niyan. Pag hindi ako susunod, sisirain daw ako sa buong worker sa kumpanya. Takot na takot po ako noon. <laughs>
Halika, Poloy-Loy. Hahabulin kita. Takbo! Hahanapin kita kahit saan kang sulok pumunta. <laughs> Di ka makakaligtas. Halika, Paul Quibolo. Eh. Nawala tayo, nawala. <laughs> Okay. Dahil dala ko ang warrant of arrest mo, nakipagtulungan ako. Ha? Makikipagtulungan ako. Ha? Paano ba, paano ba itong agency? In short, F B I na may A sa ulo. Tama ba? <laughs> Parang mali ating binasa ko. <laughs> Talaga nga naman.
F B I na may A sa dulo!
Ah, okay. <laughs> Na may A sa dulo para sumurrender ka. Dahil nasa kamay ko na ang warrant of arrest mo, Paul. Hindi ko na babanggitin ang apelyido mo.
<laughs> Baka
Imposible yan. Hindi mo yan pwede iserve sa akin.
<laughs>
May bounty ba sa ulo ko?
Bounty-bounty ka dyan! Pilenggero ka! Una, feeling habulin ka? Sumunod, feeling V I P ka? Kasi ang sabi mo, ang laki ng bounty sa ulo mo. Wala, no? Masyado ka lang mailap. At ngayon, ay patago-tago ka pa. Sinasabi mo na may banta sa buhay mo, kaya hindi ka nagpapakita. Pero dahil sa mangkukulam kami, hmm, nalaman namin ang hideout mo. <laughs>
Wag. Huwag niyo akong hulihin. Huwag niyong kunin ang ari, arian ko.
Sa may kumatok sa pintuan ni Paul. Malakas ang katok, ngunit parang hindi narinig si Paul ni Paul.
Paul! Paul! Huy, gising! Gising! Binabangungot ka!
Uh, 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 Rudy, andyan, kaibigan ko, uh, nanaginip lang ba ako?
Bakit? Ano ba yung napapaginipan mo? Hindi mo ba naririnig ang mga katok ko? Buti na lang naalala ko may susi ako rito sa compound mo.
Uh, Rudy, tama ang sinasabi nila. Ang presidente, nakikipag-usap sa mga mangkukulam. May voodoo session sila sa V I P room. Di mo ba nadinig yon? Kumakalat sa opisina?
Oo, nadidinig ko pero paano mo nalaman kung totoo ba yan?
It's a revelation sa panaginip ko. It's a sign na nakikipagsabwatan sila sa mga demonyo. Pinagkanulo na ako ng presidente. Gusto na niya akong mamatay para ma-take over ang mga kayamanan ko.
Huy! Huy! Nananaginip ka, pa, ka pa rin ba? Para kang lotang ah. Huy, gising Paul! Gumising ka nga!
Hindi, Rudy. Gising ako. Alam ko, sinasabi ko. Dapat malaman ng mga tao na nakikipagsabwatan si P R M sa mga mangkukulam, ang mga witchcraft practitioners. Dapat siyang matanggal sa pagiging presidente. Nakikipagsabwatan siya sa mga kampon ng kadiliman.
At dito nagtatapos ang ating Friday Drama Special sa araw na ito. Ano nga ba ang pwedeng gawin ni Paul kung nararamdaman niyang kampo ng kadiliman ang presidente ng A B C? Matatanggal ba niya yon? At ngayon, balik tayo sa kay Radyoman si Rod Marcelino at Attorney Claire Castro dito lamang sa ating Usapang Batas Friday Drama Special.
Yeah. Congrats, congrats.
Siyempre, ano. Pero nakita niyo naman, di ba? Kakaiba kasi yung drama ngayon. Teka, tanggalin ko.
Mm-mm.
Alam mo kung ba't ako naglagay nito? Di ba kasi yung ibang witch na itsura, partner, medyo nakakatakot.
Di ba? Oo, oo.
Ayoko naman nakakatakot yung itsura ko, di ba?
Ano ba? Yung, oo. Yung may dala-dala kang ano, may dala-dala kang tawag nito, yung skull.
Parang witch fairy yung dating, di ba? Ano? Ay, oo, nakalimutan ko pala ipakita yung manika ko.
Oo.
Tutusukin ko muna si ano.
Si
Forgot. Tusukin ko muna.
<laughs>
Umaray ka, umaray ka. Uh, uh.
Ow, ow, ow.
<laughs>
Si si
Give
Oh, may props
Puloy
me more.
pala ako.
lang, si Puloy lang pala makapalabas
Kompleto pala ako ng props.
Oo.
Yeah, give me more.
kay Adictus Rex.
Sa, sabi ni ano, oh, ni Tommy, Tay Amig, parang ikaw daw ho ang mangkukulam. <laughs> Parang, parang hindi si Attorney Claire. <laughs> Sa su- sa suod nyo.
Fairy kasi fairy. Diba?
Oo.
Yun. Well, anyway, maraming...
Mas nakakatakot yung pagdulas daw. <laughs> Hindi naman. <laughs> Hindi naman. Iba naman yung pangalan. Hindi ba? Iba yung, <laughs> iba yung pangalan.
Ah, hindi yan lang.
Louie lang po.
Dinig, pandinig lang nila yun.
Oo.
Oo, wala naman.
Naglalag kasi, naglalag.
Kasi may isip, kasi may iniisip sila, kaya ang pandinig nila iba.
Oo. Oo.
Oo. Ganun talaga yun eh, no?
Iba, correct. Oo.
Pag may iniisip kayo na pumapasok sa mind mo eh.
Oo, correct.
<laughs> Diba?
Hmm.
Hmm. Presidente rito ng A B C Company.
Mm. Actually, actually, partner, pagdating sa ganitong klaseng ebidensya, ah, uh, hindi kasi siya pa, uh, hindi pa siya nakukonsider as evidence.
Mapapatanggal ba niya ito? Uso pa ba yan? May mga ganon. Mm-hmm.
Yung patungkol sa mga kulam, uh, hindi pa siya napap, uh, hindi siya napapaniwalaan pa pagdating sa korte.
Oo. Accepted sa ano to, oh. Oo.
So kahit sabihin mo na nagvo-voodoo session yan, hindi ka paniniwalaan.
Mm-mm. Ay, lalo na doon na, di ba, sa sitwasyon ni, para sa panaginip lang ata.
Ah, parang ginip lang naman kasi talaga.
Na, oo, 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 oo. Nanaginip lang siya na po, oo.
Although may chismis na, kaya lumabas sa panaginip niya, ganon.
Oo. Oo. Oo.
So, partner, may, may natatandaan nga ako eh, isang judge, partner.
Mm-mm.
Ah.
Isang judge siya, tapos parang meron siya, kung di ako nagkakamali, para sa isang decision niya, nilagay niya na parang may kinakausap siya na duwende.
Oo.
Kinakausap siya ng duwende.
Doon mismo sa sa court sa courtroom?
Na siyang tinatanong niya, oo, uh, parang sa isang decision, partner.
Oo.
Basta may revelation siya.
Oo.
Kinakausap siya ng duwende na para nagbibigay sa kanya ng how to design.
So, anong nangyari?
Natanggal yun eh.
Ang ang huwes.
Sa posisyon. Mm-mm. Kaya nga ibig sabihin, itong mga ganitong klase, kung totoo man na nag, uh, nag, nangyayari, nang hindi pa natin nakikita talaga, partner, kung baga wala tayong ebidensya, pero nagyayari pa rin sa totoong buhay, hindi pa rin siya paniniwalan as of the moment.
Oo. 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 Oo.
Diba? Y- yun yun eh.
Oo. Pero <clears throat> uh, karamihan, lalo tigit sa mga probinsya, partner, eh naniniwala pa rin, di ba?
Mm. Mm. Sa kulam,
Sa kulam, sa ganitong mga witchcraft, oo.
witchcraft.
Yung kulam, marami sila mga termino dyan eh, na ginagamit, partner.
Ah, uh, oo, ano nga ba yun sa ano?
Oo.
Ah, uh, pag pinahirang ka?
Oo, eh, di ba may, yung ibang tawag dyan, di ba tayo, Amig?
Parang,
Sa, sa probinsya, pikpik ba yun? Pik, ginagano,
mm,
Oo.
pinipikpik, oo.
oo.
Pag natap ka lang, oo.
O, pag natap ka, posible, oo, maapektuhan ang iyong
Oo.
Uh,
kat- oh, sarili, katawan,
Oo.
kundi kaya sunod-sunuran ka lang sa kanya.
kalusugan, yung mga ganon.
At
Mm,
Oo,
saka,
gayuma.
oo, oo,
uh,
Partner, isang, ito lang may balita na isang parang isang lola tinaga, buti buhay at buti, bu, buhay naman.
oo,
Para napagkamala nung kapitbahay na mangkukulam kasi lagi daw sumasagi sa utak niya yung matanda.
oo, oo,
Eh, bata to eh. Parang gustong pumatay or manakit is bata na lalaki. Tapos lagi daw sumas- sumasagi sa utak niya. At yung nakikita daw niya, sumasakit yung tiyan niya.
mm.
Parang ganoon. So, inisip niya na kinukulam siya.
So, oo, so pin- pinatay niya yung, I mean, uh, sinaktan niya.
Eh, uh, parang, uh, parang sinaktan niya.
Oo.
Buti na lang na nasagip. Kaya sabi ko, itong mga ganitong pagkakataon, partner, di, ang hirap naman husgahan.
At, at ang hirap patunayan.
Kasi di tayo yung nakaramdam eh.
Oo.
Diba? Pero syempre, sabi ko, kahit sabihin mo yung depensa mo yan, kunyari, halimbawa, ganito mga kayubi.
Oo.
Pinat- pinatay niya isang tao.
Oo.
Si A, pinatay niya si Ato, naniwala siya na mangkukulam to.
Oo.
Hindi siya tatayo as evidence sa court.
Mm.
Yun yun.
Oo.
Eh, kasi mahirap nga i-prove, di ba? Kasi ngayon, kumbaga, nasa modernong panahon tayo eh.
Mm.
Pero kung tutusin, kung ito-trace natin yung history ng witchcraft, partner.
Oo.
Way, way, way back.
Mm.
Di ba sa, sa bansa, sa, sa U K, di ba, Kuya uh, Atay Amik? Diyan mm. yung may mga hinahang. Di ba?
Oo, dati.
Kasi sa pinaniniwalaang witch.
Which?
Oo.
Opo.
Ah, ah, yun yun. So, kumbaga, noon-noon pa talaga yung uh, concept ng witch. Kaya siyempre, siguro ngayon, hindi na siya napapaniwalaan kasi mod- moderno na.
Mm. At saka mahirap patunayan na oo, oo, 'di ba?
Oo, mahirap patunayan.
Yung mga alegasyon na kinulam.
Oo.
So yun yun. Mahirap lang patiwalaan. Kung totoo man na meron pa, mahirap paniwalaan.
Oo. Oo.
Mahirap i-prove.
Oo.
Ayan.
Oo. Kaya ang nangyayari dyan, nilal- paminsan nilalagay nila yung hustisya sa kanilang kamay.
Okay?
Because, oo.
Oo. Kasi yun yung nararamdaman nila eh.
Oo, oo, oo.
That very moment eh.
Correct.
Diba?
All right,
Yung kino,
Okay, thank you,
sige.
yung
Tay Amik.
Friday, it's eight forty-six ng magandang gabi. All right. Yes, partner.
Partner, may kakampi tayo.
Oo.
Si Architect Martin Resurrection. Sabi niya, ako walang narinig.
Ay, te.
Naglalag daw yung net niya.
Ay, salamat. Sana ganun. <laughs> Ah, sana ga. Oo. All right, sige na po. To, pa, paano to, partner?
Mm.
Eh, uh, na ano na ba? Na-serve na ba yung ano to sa Pina?
Ay, oo. Natanggap na daw.
Natanggap na?
Mm-mm. Ni ano?
Oo.
Ano? Pangalan?
Ni Pastor.
Ah.
Oo. Quiboloy.
Oh, yun.
Oo.
<laughs> Ikumpletohin mo na siya.
Kita. Oo. Kita, ito, kitang-kita ko naman dito sa item, news item, partner.
<laughs> Mm. Ayan yung binasa mo.
Ito, oh, kasi naka, makatabi kasi yung script pati itong news item na to.
Hindi sa drama. Oh, akala mo nag-news ka.
Kaya tuloy, oo, tuloy itong nabasa ko, hindi yung script na ko. Oo, <laughs> yung news item ang nabasa. Pinagsama ko, partner, yung karakter rito. Pati <laughs> ay, naku talaga nga naman. Oo, sana to. Hindi nyo muna nilagay rito sa loob.
Oo, dinikit pa kasi.
O dinikit pa rito yung sa script. Kaya, naku, ano ba yan? Nabasa ko tuloy. <laughs> Yung apelyido na po. Pero hindi po yun, ano po.
Yeah.
Okay, alright.
Salamat tay Amik and of course, Paul Addictus. <laughs> Salamat, salamat.
Sige, happy weekend.
Sa uulitin.
Happy weekend sa lahat.
Okay. Hanggang sa Lunes, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.